Good day sa inyo mga riders. So for today's video, panibagong reviews na naman tayo ng motorsiklo at ang i-review naman natin ay bagong motor ng S Y M, ang Jet X one fifty. Kung gusto mo bumili ng motor na ito, alamin natin ang specs and features at updated price at mga kulay na available ngayong taon twenty twenty-three. But before tayo mag-start, make sure na mag-subscribe kayo at paki-follow na rin ako sa aking Facebook page para lagi kayong updated sa ating mga bagong videos na i-upload ko dito sa aking channel at sa aking page. Dahil sa naging popular na ang mga scooter dito sa Pilipinas at kitang-kita naman natin sa mga daan ngayon na mas namamayagpag ngayon ang mga scooter kumpara sa mga manual or semi-automatic na mga motorsiklo. Sa madali itong i-drive at nagbibigay rin ito ng comfortable na driving experience. At di nga nagpapahuli yung brand na S Y M at gumawa nga sila ng bike na one hundred fifty c c na scooter at ito nga ang Jet X one fifty. Ang makina ng Jet X one fifty ay may single cylinder, four stroke, two valve, single overhead cam. May bore and stroke naman na fifty-seven point four by fifty-seven point eight millimeter at may engine displacement na one hundred forty-nine point six c c. At umaabot naman ang maximum power nito sa twelve point three horsepower at eight thousand R P M at may maximum torque naman na twelve point zero newton meter at six thousand R P M. May compression ratio naman na eleven is to one at ang fuel system nito ay naka-electronic fuel injected na nga ito kaya makakasigurado tayong matipid na ito sa gasolina. Ang transmission naman ang gamit nito ay C V T transmission at liquid cooled na rin ito. Pagdating naman sa lighting system sa motor na ito, ang headlight nito ay napakaganda at napakaangas, aggressive looks at mas premium tingnan dahil full L E D na nga ito. Maging sa kanyang turn signal light dito sa harapan ay full L E D na. Pagdating man naman dito sa kanyang tail light guys is maganda rin ang kanyang hitsura at maganda rin ang forma na naka full L E D na rin. Kaya siguradong napaka-visible nito at matagal ang lifespan nito dahil L E D na ang gamit ng motor na ito. Isa rin sa nagagandahan ko dito ay ang kanyang mga signal light na naka-built na. Kaya nakasigurado talaga tayong maiwas tayo sa pagkasagi o anumang pagkabali ng ating signal lights. Pagdating naman guys sa kanyang panel gauge, gumagamit na ito ng fully digital speedometer at makikita natin na marami na tayong information na makikita dito tungkol sa ating pagmamaneho at ang kagandahan dito guys is fully colorized na yung kanyang panel gauge kaya maganda ito sa gabi. Equipped na rin ang motor na ito ng keyless ignition with anti-theft alarm. So napakagandang features na meron ng alarm yung ating motor panlaban sa mga malilikot na kamay. At additional lang guys, kapag nawala pala yung remote control, pwede natin gamitin, meron siyang ibang susian or pansusi sa ating motor in case man na mawala or makalimutan natin yung ating remote control. Pagdating naman sa kanyang front suspension, gumagamit ito ng telescopic fork. Sa front brake naman, naka-disc type na rin ito with combi brake system. At may front tire naman na one hundred by ninety by fourteen at tubeless na rin yan guys. Pagdating naman dito sa kanyang likuran, meron tayong rear suspension na dual shock absorber, unit swing. Nakadisc na rin ito na two hundred twenty millimeters with combi brake system na rin yan. So harap likod naka-combi brake na yan guys. At may rear tire size naman ito na one hundred ten by eighty by fourteen at tubeless na rin.
Pagdating naman sa kanyang tank capacity, meron itong seven point five liters na tank capacity at kaya naman umabot ang isang litro mo sa forty to forty-five kilometers per liter, pero nakadepende pa rin yun guys sa road condition at sa bigat ng rider. Di lang yan, may compartment na rin ito na kasya yung half face helmet. Pagdating naman sa kanyang mga pindutan, meron tayong electric start dito sa kabila at engine kill switch. Dito naman sa kabila, meron tayong high and low, turn signal light at busina, at equipped na rin ito ng pass switch. Pagdating naman sa kanyang looks at design, napakaganda ng motor na ito dahil it looks premium at elegant tignan at nakikipagsabayan na rin ito sa mga scooter ngayon na other brand, branded scooter na one hundred fifty c c pataas. Kasi kitang-kita nyo naman sa kanyang itsura at forma na sobrang angas. At para naman sa available na kulay na pwede nating pagpilian, meron tayong kulay white, gray, at red. At para naman sa presyo ng motor na ito, may cash price ito na one hundred thirty-five thousand eight hundred pesos. Anong masasabi niyo mga rider sa video natin ngayon, maaari kayo magkomento dyan sa baba at pakihayag na niyo rin ng inyong mga suggestion or opinion sa ating video. Muli, maraming salamat sa inyong panonood. Ako muli si Mister L and thank you for watching. Bye!